Oh, ciao, ciao, ciao ragazzi. Dito tayo. Naka-steady yung ating cam ragazzi ha. Dahil maulan at nilagay natin sa ating bike yung ating GoPro. Kaya, so, tayo muna yung magka-gloves. Hindi nyo makikita kung ano yung aking kukunin dahil nga naka-steady yung ating cam ngayon. Sorry, sorry, sorry. Okay. So, ngayon is alas 8:40 na ng gabi. Makulimlim at maulan nga. Lalagay muna tayo ng ating gloves.
Time per fare.
Okay.
Chiamata dicendomi
At titingnan natin kung ano yung laman ngayon. Tatlong basurahan ito.
Ma come sempre alla fine serve che scrivi gli altri.
Okay. Kaya, let's go. Try kung ano yung laman. Okay, bubuksan natin ng bonggang-bongga. Ano yung una natin makikita dito? Ay pizza. <laughs> Nakabukas na. Mga halaman. Oh, yung halaman. Wawa. Tumambling na dito sa kabila. May pinya, ragazzi. Ah, ito pala. <laughs> Sus, Ginoo ko. Ito, ito. Ilipat muna natin ito. Dito sa kabila. Kasi mabigat. Ilipat muna natin. Ano ito? Uy, may itlog. Ay, mabigat. May itlog dito, ragazzi. Ako nakikita. May pinya. Pero malambot na. Hindi natin kukunin. Ito. Ayan. May pinya pa ako sa bahay eh. Ito. Okay kaya ito? Tingnan natin. Okay pa ito. Kukunin natin yung isang pinya. Ilagay muna natin dito sa baba. At mabigat siya ha. Another pinya ulit. Melon. Meron pa akong melon sa bahay. Pero parang maganda siya. Ilagay muna natin dito. Mga nespole ulit. Yan o. Oh. Nespole. Ayan, may tawag dito, may repolyo.
Saging. Malambot na rin. Another saging. Kukunin siguro natin. Lipat natin dito. Tinapay. Tinapay yung laman doon sa isa sa hindi. Ilapit ko kayo sa konti doon sa may ano. Move natin yung ating bike. Ayan. <laughs> Umuulan. Kahit umuulan. Ako po. Pinya ulit. Dito natin ilagay. Mga sibuyas-sibuyas, dahon ng ang daming pinya. Oh, pinya ulit. Naku po, hindi ko kaya. Marami sana pero hindi ko kaya. Hindi ko rin kaya itong ipamigay. At strawberry. Marami na akong nagawang strawberry jam. Broccoli. Pero para na siyang yellow. Na ayaw ko. Okay, may sibuyas. Pwede natin kunin ito. Ayan. Umuulan na. Umuulan na, ragazzi. Umuulan. Sibuyas, pwede natin kunin. Next. Minestrone. Ayaw ko rin. Merong funghi. Funghi. May isang clementine. May pinya ulit, ragazzi. Meron ulit pinya. Ayun, meron ng strawberry. Kagabi meron akong strawberry. So, teka ha, saglit, kunin ko yung pinya pala dito. Oh, dahil yung backpack ko puno rin at meron din akong rice na galing sa amo na kuha. Ayan. So, kunin natin yung isang pinya.
Ma sarebbe un po'.
Okay. Okay itong saging. Mas maganda pa sa akin itong ano natin. Okay, saging ulit. Ito sana oh, pinya oh, marami pa. Hindi kaya. Ito mga orange, kunin natin. Isa uling, <laughs> may saging ulit. Marami siyang grapes, ragazzi. Yan oh, grapes. Orange. Ayan. Madulas yung kalsada, kaya hindi tayo kukuha ng marami. Pero marami dito, oh. Ayan, oh, ito, marami siyang laman. Mga grapes. Orange. Orange ulit. Gagawa tayo ng juice. Dito marami, oh, puno ngayon, ragazzi, yung basurahan ito is almost puno siya. Ayan. Sayang yung orange, oh. Ayun, oh, meron pang plum. Orange talaga, sayang. Okay, kunin natin. Ay, meron ding ano, oh. Ano nga tawag nito? Ano nga tawag ng prutas na ito, <laughs> ragazzi? Hindi ko na nakalimutan. Ayan, oh, maraming mga insalata. Ay, nako. Sorry, sorry guys. Hindi ko ito makukuha lahat at maulan. Baka tayo'y sumimigaw. Titingnan lang natin. Oh, may sibuyas. <laughs> Sibuyas na yan. May sibuyas pa ako sa bahay. Marami akong sibuyas. Ano pa dito? Oh. Uh-oh. Uh-oh. Oh. Ayan, ragazzi. May cherries. Yan. Kunin natin yung cherry. Cherry, cherry. Meron siyang cherry lang, ragazzi. Oh. Ay, Ginoo ko, Lord. Okay. Ayan, oh. Lipat natin dun sa kabila. Okay. Ayun, may mga cherry doon kumalat. Oh, may rose pa. May pabulaklak. Sa Mother's Day. Ayan, oh, may bulaklak. Pang Mother's Day.
May pabulaklak pa eh. Ayun. May strawberry ulit. Ay, saging ulit ito. Saging. Okay. Bulaklak ng zucchini. Ragazzi, may itlog. May itlog. <laughs> May itlog. Kukunin natin isa, dalawa. Sana hindi siya mabasag. Ayun, marami itlog dito. Diba? Basag. Basag. Ito. Basag. Ay, basag din. Okay. So, meron dalawa, tatlo, limang itlog. <laughs> Limang itlog. Okay. Anim na itlog. Okay, umilaw na, ragazzi. Ay, nako. Yung ano ko nito mamaya, yung amoy ko, malangsa ako ng itlog. Ito, yung aking kapote is ano na. Okay, yan lang, ragazzi, yung kukunin natin. Sorry at maulan. Kailangan nating, ano pa kaya? Kailangan. Patagilid rin natin, ragazzi. Saging. Saging ulit siya. Tinapay na. Ayan, maraming, maraming bulaklak. Magkano yung bulaklak na ito? Ayan oh, maganda pa siya oh. Itlog. Ayan oh, marami siyang bulaklak. Ay, sorry. Sorry guys, sorry. Yun lang yung kaya natin kunin. Okay. Yan lang yung kaya natin kunin. Ragazzi, okay? Ciao, ciao, ciao. And see you later. <laughs> Grazie for watching and arrivederci.